Magandang araw po sa lahat ng ating mga followers and then sa ating mga supporters. Sa video na ito guys ay pag-usapan natin yung tungkol sa pagtatanim ng upo, kung ano ang proseso sa pagtatanim ng upo. So mula po sa simula, yung land preparation until the harvesting sa upo. Kasi ang video na ito ginawa ko kasi dahil po ay mayroon po nag-request sa akin na gawan ko po ng content ang tungkol sa pagtanim ng upo mula sa pagsimula. So bago ang lahat, nais ko muna i-shout out si Sir Chada Farmer na nag-request po sa paggawa ng content tungkol sa upo. So shout out po sa iyo sir, at God bless po. At sa lahat ng ating mga followers and sa ating lahat ng mga subscriber. Salamat po. So dako na tayo sa ating pag-uusapan ngayon patungkol po sa pagtanim ng upo, kung paano. Oh. So hindi ko maiharap yung yung camera ko sa akin guys kasi wala akong kasama, ako lang ang naghawak ng recording ko. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano ang procedure. So dako tayo sa unang gawin. The first step na gawin natin ay yung tinatawag po na land preparation. So kailangan yung lupa araruhin natin na mabuti, no? O kung magawa natin, katulad nito guys ay naararo ng mabuti katulad nito. So katulad dyan sa itaas, ayan guys. So kung kaya natin gawin ay 4 na bises para maganda po ang lupa.
And then kailangan ang lupa ay ibilad natin sa init para po na pagtubo ng tanim, katulad nito sa sitaw guys. Yan, kasi ang lupa na ito guys ay napaka matagal na pagbilad ng init. So balik tayo sa ating topiko ngayon dito po sa pagtapos mo ng pag-prepare ng ng lupa, kailangan yung lupa mga idol ay buhaghag, oh, buhaghag ng lupa. Pero kung nagmamadali ka, pwede naman na hindi mo na igian sa pagganda ang lupa. So dito ako nagagawa ng illustration mga idol sa wala po sa tanim ng upo, kasi yung sukat ng tinaniman ng upo katulad na din sa sukat na ito po, ito, yan. So dito ko po i-illustrate sa inyo kung paano po ang pagtanim ng upo. So pagtapos mo na araro, wala pang poste. Pagtapos mo ng araro dalawang bises o tatlo or apat, saka mo lalagyan ng poste. Ito yung mga idol, mahalaga to. So ang sukat nito mga idol ay papakita ko sa inyo kung gaano ka gaano yung distansya niya or kalapit. So mga idol ay ito po yung sukat na mula dito sa kabilang linya ng ating poste papunta doon sa kabilang linya, ganyan po. Ayan, ay nasa ito, nasa 5 feet. Yan mga idol, yan po ang poste, yung linya niya na pabalabag, no? So kumbaga ang espasyo dito papunta dito, no, sa kaliwa, mula sa kanan pa kaliwa or mula sa kaliwa pa kanan. Ganyan yung espasyo mga idol. Kailangan mayroon tayong sukat na 5 feet, no, mula dito, mula sa kanan papunta sa mula sa kaliwa, I mean, no, mula sa kaliwa papunta sa kanan ay 5 feet mga idol. And then Ito naman mga idol, ang kanina ay mula po dito sa kaliwa, mula po dito sa kaliwa papunta sa kabilang linya ng ating poste ay 5 feet. So 5 feet yon. Ang dito naman papunta doon, tingnan natin, no, kung ilang feet naman. So ito po ang ating pangsukat. Yan po. Yan. So galing dito sa isang poste na to papunta doon ay nasa 10 feet mga idol. Yan po ang isang poste. So tingnan natin kung ilan. Ayan. So 10 feet ang mula sa kabila hanggang dito. Yung sa linya yung mga idol ha. O, tandaan natin. Yan o. Mula doon o. Ayan. Sa linya yon. Yung sa line talaga. O. So mula po dito sa kabila papunta dito 5 feet. No? Papunta naman mula dito hanggang doon sa kabila na poste sa linya niya ay nasa 10 feet. Ganyan po yung mga idol. So mahalaga tong tatandaan kasi mas maganda kung nasa proper setup tayo. Ayan po mga idol. Yan. So ganyan po ang paggawa ng ating mga poste. Kasi ang setup nito mga idol ay pareho lang sa setup namin sa kasi ito din ang tinaniman ng upo. Kasi pag gusto mo ng taniman muna ng ibang tanim bago ang upo mga idol ay pwede din magawa din natin. Yan na po ang sukat ng ano. And then punta tayo sa yung atangkad niya or ang haba pataas. So punta tayo dito. So kung nasukat ko na kanina, so sabihin ko na lang sa inyo mga idol kung ilang ano, no, ilang feet ito. Ito po mga idol, mula dito sa baba ay nasa 6.5 feet papunta dito sa may tali ito mga idol. Ayan. Yan. Para po na pag dumaan tayo sa ilalim mga idol ay di tayo masasagi nito. Kasi dito po ay dadaan ang mga tali papunta doon mga idol.
Papunta doon sa kabila. So kung dadaan tayo dito sa ilalim ay di tayo masasagi. Ayun po. Kailangan po dito ang haba niya mula sa lupa ay nasa 6.5 mga idol. Yung tamang-tama ang makatayo ang tao na hindi masagi mga idol. Yun po. So kung dadako tayo sa tali mga idol ay ito po ay ito. So hindi ko na to masyadong matuturo sa inyo kung paano to itali. So igawa natin to sa ibang video natin kung paano tayo magtali nito. Pero ito mga idol ay pwede to ninyo ma-order sa online. Ay ang tawag nito mga idol ay banana twin, no? Depende po sa laki, no? Banana twin, itong maliit, mayroong itong malalaki, banana twin number 3, no? Kung hindi ako nagkakamali, basta nakalimutan ko. Basta banana to na ano, na pangtali mga idol. Yung maliliit, number 2 yun. Malalaki number 3. Kumbaga 3 ply ito ang tawag dito mga idol. Mas matibay ito. Ang pagtali niyan ituturo ko sa inyo sa next video na gagawin natin kung paano magtali nito, para at least alam nyo mga idol. Yun po, tatandaan natin mula sa baba mga idol, mula sa lupa yung poste natin kailangan bago tayo magtali dito sa taas ay nasa 6.5 na hindi tayo masagi kapag dumadaan tayo dito sa ilalim mga idol. So dito yung mga bunga mag ano. And then mga idol ay i-share ko na din sa inyo. Ito hindi to ano, hindi pa to final mga idol. Ipapakita ko sa inyo dito. Dito mga idol. Bago tayo magtanim, kailangan mayroon to. Ito mga idol, oh. Ayan, nakita nyo yan mga idol. Yan, yan, yan. So lagyan natin nito. Itong mga tali ito. So ang number sa tali na to, 2 ply to, banana twin, 2 ply. So nasa isang ano, kumbaga ay sukaton mo to, estimated mga nasa 5 inches mga idol, or 5 or 6 inches yung distansya niya mga idol. Lagyan muna natin ganito bago tayo magtanim. Yan. Para po na dito po magagapang yung tanim natin, pupunta doon. Yan. So dito ako sa ampalaya naka-illustra mga idol kasi mahirap kasi doon sa upo namin kasi pabagsak na kasi matagal na yon. Yun mga idol, oh. Yun. So ang paggawa nito sa tali, pagtali nito sa next video, magawa natin ng paraan niya kung paano magtali.
And then dako tayo sa pagtatanim mga idol. So sa pagtanim naman mga idol ay kailangan ay depende po ay direct seeding or ano natin, anong tawag nito, ilalagay muna natin sa ano, ipupunla muna natin yung seeds, no, sa upo. Kasi sa amin direct seeding yon mga idol. Pero mas maganda na kung idadaan mo sa ano, sa punla muna natin yung upo bago itanim, para po na sigurado po at maalagaan natin mabuti. Iba po ang nakapunla kaysa diretso po, kasi kapag ang punla mga idol ay kapag ang diretso po na pagtatanim ng isang buto ay pagtubo niya pwede siyang kakainin ng langgam na hindi natin makita. So kasi pag nagtanim ka diretso mga idol ay sigurado na maraming mga langgam dito sa lupa. So meron siya talagang tendency na kakainin siya ng langgam. So hindi lahat na mabubuhay. So mas maganda ang pag idaan muna natin sa punla mga idol. So pagdating naman sa distansya mga idol ay distansya pareho din sa ampalaya mga idol ang pagtanim natin. Nakita natin mula sa kabilang poste, ganyan po mga idol. Ito, linya po ito. Linya. Linya po ito mga idol. Ang linya po ito, sa gitna po tayo magtanim ng upo. Dito po mga idol, sa gitna ng dalawang poste. No? Itong poste na to mula dito sa left and to right, no? Dito po tayo sa gitna mga idol magtanim. Ayan po. Katulad nito sa ampalaya. Yan. Kasi po ang upo napaka matindi na gumapang, lalo na pag mataba mga idol. So sa isang espasyo na to mga idol, sa isang espasyo na to ay kailangan iisang upo lang ang matanim dyan. No? Iisang puno lang, hindi pwede na dalawa yung itabi natin. Tapos doon naman tayo uli sa dito naman tayo uli sa espasyo na to. Yan. Sa espasyo yan idol, dito naman tayo sa gitna. Oh, sa gitna naman tayo dito. Ayan po ang pagtatanim mga idol. So Kung ang poste mo ay o depende sa'yo kung gusto mo na maraming tanim, so idaan mo na natin sa ibang tanim mga idol para sulit, no? Di tayo diretsuhan sa upo. Kung gusto natin ipangatlong tanim ang upo or kaya pangalawa mga idol. So kung gusto mo na yun lang talaga itatanim mo mga idol ay pwede din, pwede din. Pero mas maganda na idaan muna natin sa ibang tanim, no? Like sa ampalaya o sitaw, pwede din mga idol. Para po double po ang pakinabang natin. Kasi po pag upo po ang tinanim natin, ito talagang babagsak to mga idol, ganyan. Kasi mabigat yung upo eh. Ganyan yan. Mauuna to, ganyan. So depende po sa inyo kung upo talaga itatanim nyo diretso or idadaan nyo na muna sa ibang tanim panglas yung upo. Ganyan lang po mga idol. So habang nagtanim tayo mga idol, bagong tanim natin, kailangan yung upo natin kung bagong tanim ay huwag nating pabayaan, no? So isama ko na din sa video na ito kung paano yung pagtanim natin. Kung halimbawa tag-init mga idol, kailangan magdilig tayo ng tubig pagkatapos tanim. And then kung tag-ulan naman, halimbawa ng buwan na magtatanim ka, mayroong ulan minsan, so ano mo, i-timing mo sa panahon na ulan. Halimbawa nag-ulan kanina umaga, di kaya ngayong tanghali, pagkatanghali nag-ulan, pagkahapon tanim ka. Oh, ganyan yan mga idol. So paulanin muna natin. Huwag tayong tatanim din na alam natin na isang bisis lang mag-ulan. Kailangan ang ulan matindi, yung basa ang lupa, talagang basa, no? Hindi pwede na umulan konti, tanim ka agad. So hindi pwede. So kung maaari, umulan ngayon nga araw, paulanin mo ulit pagkabukas saka ka magtanim. So dalawang bisis mag-ulan bago magtanim. At saka yung oras na magtatanim mga idol, pinaka the best na magtanim tayo ng isang tanim ay bandang hapon po, no? Bandang hapon, huwag tayo sa umaga. Kasi pag umaga, pag dumaan yung tanghali mga idol ay matatamaan sa init. Buti lang kung ulan. So hapon talaga yung pagtatanim ng halaman, no? Especially sa upo mga idol. So pagtapos natin ng tanim, halimbawa tanim tayo ngayon na araw na to, uminit bukas at pagkasunod araw init din. So ang gawin natin, didiligan natin mga idol.
Didiligan natin. Yung pagdilig natin mga idol, kahit isa lang lata na sardinas yung gagamitin natin. Ididilig natin dito sa puno. Kung halimbawa upo yung tinanim natin, no? Eh ito ampalaya ito eh. So ididilig natin sa puno, no? Para po na hindi po malanta o hindi po yung mga dahon niya, yung pagtubo niya diretso po. Yan. Tapos pag nag-ano siya mga idol ay habang lumalaki siya, maliit pa siya, bago pa lang siya tanim, kailangan muna kasi mayroong minsan kinakain ng mga mga insekto, no? Kinakain ng mga insekto yung tanim natin. So isprayhan natin. Napakasimple lang spray natin na gamot ay yung Simbos lang mga idol. I-spray natin hanggat lumalaki na siya konti. Pag tumataba na siya, kahit maliit pa mga idol, no? Kasi ganyan lang mga idol sa lupa, no? Mga yung tubo niya, mga hindi siya umabot nga 1 feet, no? O isang feet hindi siya umabot. So pag makita natin mga dahon na mayroong kinainan ng blight or ano, sprayhan natin ng Agrimec kahit isang beses lang mga idol. Tapos kung gumapang na siya, katulad nitong ampalaya, pag gumapang na siya mga idol, pag makita natin na may mga blight, pwede na ding sprayhan natin, pwede nang hindi, kasi iba yung upo mga idol. Kasi ang upo, hindi yan babasta na kakainin, tuloy-tuloy yung pagkain niya sa blight. Kumbaga tuloy ang pag-attack ng blight, titigil yan, no? So ang pag-alaga ng upo mga idol ay kumbaga hindi permanente, no? Kung maliit pa siya, aalagaan mo mga idol. Pag naggapang na siya, no? Gumagapang na siya, hindi mo na kailangan na alagaan mo siya. So share ko lang yung upo namin. Nakapag-spray kami dyan pagbunga, isang beses lang talaga, hindi na kami nag-ulit. Kasi alam nyo mga idol ay ang upo na yan mabaho kasi, medyo mabaho. Yung baho niya parang hindi maintindihan. So yung mga ano, yung mga insekto parang ayaw dadapo diyan. Ayan lang po mga idol, ay yun po ang mahalagang ano. Yun na po, tuloy na po yun pag gumapang na siya, hayaan nyo na lang.
Hanggat bubunga, bubunga. Yun lang po mga idol ang sikreto ng upo. Kailangan po ay mayroon kayong tali nito mga idol. Lagyan po natin para ang upo natin ay maganda ang pag ano. Yung ano pala mga idol, kapag bago pa lang ang upo natin, halimbawa hindi ka nagtanim ng ibang tanim sa sit up mo, sit up ang tawag dito mga idol, yung poste. Hindi ka nagtanim ng ibang pananim tapos diniretso mo yung upo. So kailangan talaga lagyan natin, katulad nito sa mga ampalaya mga idol. Lagyan natin ng buod dyan ang puno ng upo natin, katulad nito sa ampalaya, nilagyan namin ng tali para umakyat. Yan, aakyat yan sa taas mga idol. Pero kung halimbawa nakatanim tayo ng ibang halaman tapos upo, siyempre na mga akyatan na yan. So dyan na yan gagapang. Pero kung unang-una talagang tinanim mo upo, kailangan itulad mo dito, no? Yung puno niya, oh. Yan mga idol, oh. Yan. So may tali siya. Yan tali niya, oh. Yan. Kaya lang ito hindi namin naayos. Katulad nito mga idol, oh. Yan, oh, papakita ko sa inyo. Ayan mga idol, oh. Diyan na may tali siya hanggang dito sa taas. Para po na paggapang niya, sentro siya dito. So kung bagong tanim natin, hindi natin nataniman ng ibang halaman, so kailangan talaga lagyan natin pang tali para pag-akyat ng ating upo pataas hanggang dito. Tapos may mga tali sa taas, ayan, dito. Ganyan po mga idol. So ayan lang po mga idol, ay pag gumapang ng upo natin sa taas, dyan. So ayun na po, ay tuloy-tuloy na po ang pagbunga nun. So ayan lang po ang masishare ko sa inyo. I hope na may natutunan kayo. So dito ako nag-ilustrar sa ampalaya mga idol. O, huwag kayo magtaka kung bakit dito ako. So pareho lang din ang setup nito mga idol sa upo. Kasi dati ampalaya din ang tinanim namin dyan sa upo. So yan lang po mga idol. Sana ay nagugustuhan nyo ang video na ito at makatulong po sa inyo. At lalo na sa kay Sir Chada Farmer na nag-request sa video na ito na ginawa ko. Ito na po sir, ginawa ko na, panoorin nyo lang na mabuti para masubaybayan nyo ang video, para matutunan nyo kung paano. Kahit papaano makatulong tayo sa ibang farmer, yun po ang purpose namin. Kaya ko ginawa ang mga video na ito para po na madevelop po ang ating mga ibang-ibang sulok sa mundo na nais matuto tungkol sa pagtatanim, no? So Kung masipag tayo, talagang mabubuhay tayo sa magandang pamaraan. Yan lang po mga idol at salamat sa inyong oras sa panonood sa ating mga videos. And then salamat sa patuloy na pagsuporta. Huwag kalimutan kung bago ka pa lang sa ating channel, as to support mga idol ay paki-subscribe sa ating channel and paki-share naman sa ating video para marami ang makapanood dito. Salamat po mga idol at God bless sa inyong lahat. Goodbye po.